Sir Geybin, napaiyak sa kanilang mall tour sa Cebu. Alam naman natin na itong Capinpin family ay napakasikat nito ngayon sa social media. Kung matatandaan nga natin, ay nagsimula sila sa pagbablog ay talagang masasabi natin na hindi pa talaga sila kilala. Ngunit sa kanilang ang mga content na nakakaaliw at ang mga pagpaprank nito na nagustuhan ng marami. Kaya hindi nagtagal ay agad silang sumikat. Kahit pa man sila ay sikat na, ay hindi natin makikita sa kanila na nagyayabang. Makikita naman kasi natin, lalong-lalo na sa kanilang pananamit, ay napakasimple lang ng mga ito. Ngunit bakit nga ba naging emotional si Sir Gavin sa kanilang mall tour sa Cebu? Makikita nga natin na pagkadating pa lang nila ng Cebu ay napakarami ng fans nila ang sumalubong sa kanila, lalong-lalo na noong pagpasok nila sa mall. Sabi pa nga ni Sir Gavin na nablangko daw ang kanyang isip habang sila ay naglalakad. E nabalitaan nila na sobrang dami daw ng tao. Nung pagpasok nga nila sa mall, tumambad ang napakaraming tao. Kikilabutan ka talaga sa mga pangyayari. Nung pagkakita panghalag ni Sir Gavin na sobrang dami ang sumusuporta sa kanila, ay hindi nga mapigilan na tumulo ang kanyang luha. Ngunit sa kabila nga ng kanilang pagsikat ay hindi pa rin nila nakalimutan na magpasalamat sa Diyos. Bago nga sila pumunta sa stage ay nagdasal pa ang mga ito. Dito mo makikita si Sir Gavin na halo-halo na ang emosyon nito dahil hindi raw nila inaakala na ganon karami ang mga tao na sumusuporta sa kanila. Kaya hindi mo talaga masasabi ang buhay. Kung sa ngayon ay nasa ibaba ka, hindi mo mamamalayan na itinataas ka na pala ng Diyos. Kaya gawin natin silang inspirasyon pag tayong sumuko sa mga hamon ng buhay hanggang sa maabot mo ang iyong mga pangarap.